By the way guys, I'm John Philip Kumapak ng Electro Ventures. Ngayon guys, meron ko ditong Energy Saver ng JBM. Susubukan natin kung gaano ka-epektibo ang gadget ng JBM para sa pangpatipid ng kuryente. Bari meron ako ditong digital meter. Kunwari ito yung ating bahay. Malaman mo rito kung ilan ang consume ng kuryente. Ngayon, susubok tayo ng plansa, ilaw, at ng ceiling fan. Ngayon guys, atin munang i-on. Wala pa siyang wattage, bali 0-0 pa. Ngayon, gagamitan ko siya ng ilaw muna ngayon ha. For the meantime, ilaw. Ang ilaw ay mag-consume siya ng almost 6.9 watts, 6.8, 6.9 watts. Yan. Ngayon guys ha, nakita po natin 6.8, 6.9, klaro. Ngayon guys, gagamitan ko siya ngayon ng plug and safe ng JBM. JBM Electro Ventures. Ang sabi ito, isaksak lang daw. Kung sample, ito yung bahay nyo, ito yung kwento nyo, breaker nyo, ito yung ilaw nyo. Isaksak mo lang dito sa tabi ng ilaw. Ang 6.8 magiging anak ng baka, naging 0.6, 0.5. Wow, magic. Galing ah. Ngayon guys, tatanggalin ko. Tatanggalin ko. Bumalik ngayon siya sa 6.8, 6.9. Kakabit ko ulit. 0.6. Wow, magic. Ngayon guys ha, ngayon naman, susubukan naman natin ngayon ang kuan, ang plancha. Sabi dito kasi guys, naka-emphasize dito, meron kasi siyang dalawang saksakan. Ito siya for time delay. Ito naman for electric iron and water heater only. Bali, susubok ako ngayon guys ng kuan na. Susubok ako ngayon ng electric iron. <clears throat> Ang electric iron, kung sakaling saksak mo direkta sa kuryente mo, direkta sa kuryente mo ha, on natin on. Tumatakbo siya ng almost 965, 64 watts. O kaya 900, ganun, tumatakbo, palipat-lipat. Ayun guys, susubukan natin ngayon guys ang JBM. Bali, isaksak daw siya dito. Ito. <clears throat> Ngayon, isaksak naman natin itong JBM sa ating tester.
Ang 900 watts nagiging 296 watts na lang siya. Ba, galing ha, galing. Tanggalin ko ulit ha. Subukan natin ulit dito. I-direct ko ngayon ha, plansa ngayon sa tester. Teka lang, naka-off, naka-off. 900 plus talaga oh. Galing, grabe. Kalas ah. Isaksak ko siya ulit dito guys ha. Tapat po ulit, baka malay mo. Hindi natin alam, di ba? Ayan ah, yan ang itsura guys. Naksaksak siya dito ngayon. Ito naman, saksak ulit ha. Grabe, 293 watts, 288. Okay, talagang tipid nga siya. Ngayon guys ha, susubukan naman natin ngayon. Kanina, subok tayo kanina ng ilaw, nagsubok tayo ng plansa. Ngayon naman, susubukan natin ang kanyang time delay. Time delay guys. Meron ako ditong ceiling fan. <clears throat> Ceiling fan na nag-function. Yan siya. Ang time delay kasi guys, halimbawa biglang mag-burn out. Pag burn out guys, siyempre pag biglang balik ng kuryente, yung mga ating appliances masisira. Ang purpose sa time delay, i-hold niya muna yung kuryente dito. After 1 to 3 minutes sa kanya bibitawan ng kuryente kung sakali normal na ang voltahe o ang wattage na tumatakbo sa ating bahay. Ngayon guys, isaksak ko ngayon dito yung para sa time delay. Subukan natin. At isaksak naman natin ito dito. Uy! Wala nag-andar. Malaman natin may mga sabi nga niya, 1 to 3 minutes no, kung talagang ka-function ba. Actually, bumili ako ng JBM Electro Ventures kasi sabi nila tipid daw. Pero for the first month, actually, hindi pa ako masyado nagtiwala. Nung lumabas ang bill ko, saka pa ako kumuha, nag-introduce ito ng na-prove ko na talagang tipid nga talaga ang JBM. Ngayon, pinapakita ko sa inyo ngayon kung gaano ba talaga ka-epektibo ang JBM Electro Ventures, ang kanilang Energy Saver. Ngayon, antayin natin mag-function ng electric fan kasi sabi nga nila, 1 to 3 minutes ang function ng time delay nila. <clears throat> Malaman natin dito ngayon. Ngayon guys, napapansin natin, meron siyang voltahe na kukonsume. Yan. Ibig sabihin ko siya guys, hindi tayo nagnakaw ng kuryente. Kahit ito mismo guys, itong Energy Saver, may consume niya, pero maliit lang nga lang. Yan ang function niya. <clears throat> Tagal lang, mukhang papangsyun pa o hindi na. Ayun! Gana na siya guys. Bali, napansin ko lang, kanina red to ngayon naging yellow na. Ibig sabihin, function na siya. Ibig sabihin talagang epektibo ang kuanto, ang JBM. Actually, itong gadget ito, ipapadala ko to sa kay sir yung nagka-chat ko kagabi. Yung rice seller daw siya. Ano yung pangalan niya ito? Sir, basta si sir. Nakalimutan ko pangalan sa dami ng mga kumukuha sa akin ng JBM Energy Saver. Nakalimutan ko lang kung sino-sino sila. <laughs> O nga pala, salamat kay sir na nag-order sa akin. Nag-order sa akin ng demo kit, pati ng isang gadget. Mamaya-maya, ipapadala ko siya sa kwanto. Ipapadala ko siya sa kanyang lugar. Di ko sure kung tama. Ang pangalan pala niya is Elmer, Sir Elmer Banico. Sir, salamat sa trust, sir. Mamaya-maya po, sir, ipapadala ko tong product sa LBC. LBC, hari ng padala. <clears throat> Yun lang po at maraming salamat. Bye-bye. Sir, gawin ng product ko, sir. JBM, ang loob nito, sir, is ang device. Nilagyan ko ng supot na parang bubbles para kung sakali sa biyahe, hindi masira yung gadget. Tapos, nagpasabay ako ito, sir, ng kuan, sir, ng skull sticker. Pampatipid din sa kuryente, sir. From Tagum City to kuan sir, Caloocan. Salamat sa tiwala.